Kung may chicken lollipop, pwede rin tayo gumawa ng talong lollipop. Ito lang po ang gagawin natin. Ayan o. Sundin nyo lang ang mga ginagawa ko dyan. Since wala tayong slicer, pwede na rin natin ganyanin yan. Kung marunong kayong magtansya-tansya ng kapal ng kanyang pag-slice, ganyan lang yan. Tapos nang ma-slice lahat, ang gagawin nyo dyan ay lagyan nyo yan ng asin para lumambot siya ng fifteen minutes or ten minutes, pwede na yan. Ayan, like that only. Hintayin natin ng ten or fifteen minutes. Habang naghihintay tayo, gagawa tayo ng ibang henerasyon. <laughs> Oh, hindi. Henerasyon. Ng ibang ingredients para sa ating talong lollipops. Ayan, mayroon tayo dyang flour, mm, cornstarch, we have there crispy fries, mayroon tayong itlog dyan, at mga iba't ibang seasoning. Kayo na bahala mag-adjust kung anong gagawin ninyo sa inyong talong mamaya.
After fifteen minutes, ganyan na yan ang ating talong. Hinugasan ko yan kasi may asin yon at saka pinigaan. At ang ginawa ko dyan ay niroll ko lang at tinusok-tusok ng toothpick. Kailangan ng toothpick ninyo ay mayroong pointed tip. Hindi kagaya dyan sa ibang toothpick na kasi medyo matigas na rin yung balat ng talong. Buti lang kung hindi balat. Okay, ayan na siya. Sausaw sa harina, sa itlog, at sa crispy fry. Okay, ayan na yan ang magiging lollipop mo na talong. Ayan, tapos na. Ang gagawin natin dyan ay iprito na lang natin. Kung hindi kayo nagtitipid sa mantika, pwede nyo dyan ma-deep fry. Kaso nagtitipid tayo, so ganyan lang, huwag lang natin i-deep fry. Sa bagay, madali lang naman maluto ang ating talong. O, diba? Luto na ang ating talong lollipop.